Guys, magandang gabi guys. Guys, yung isi-share ko ngayon guys, tatalakayin natin ang ano guys, yung ibang content creator nagsasabi guys na huwag nyo i-content ang sarili nyo pag hindi pa kayo sikat dahil walang manonood sa inyo kasi hindi kayo sikat. Guys, tama ba guys? Tama ba na hindi natin i-content ang sarili? Halimbawa na lang guys, nagla-live tayo. Sino bang nandyan nakaharap sa camera, di ba tayo guys? Content din yun. At saka pag naggagawa tayo ng content, hindi maiwasan na hagip ang ating sarili, ang ating mukha. O di ba guys? Kasi harap tayo sa tao, nagsishare tayo ng mga ideas. O di ba guys? Paano tayo makagawa ng content kung hindi natin anuhin yung sarili natin, i-ano sa camera, iharap. O di ba guys? Kaya nakakapagtaka talaga, bakit ganun ang mga mindset nila guys, di ba guys? Huwag naman sana silang magalit kung mapanood nila ito. <laughs> Kasi nga, nag-share lang din ako ng aking ideas kasi bakit ba ano, nagtataka din naman kasi ako. Bakit sabihan na huwag panoorin ang sariling, aw, wag mag-video sa sarili mong mukha or wag ka gagawa ng content sa sarili mo dahil hindi ka sikat. Mali talaga yun guys para sa akin. Sa akin lang, iwan ko sa inyo guys kung ano ang maano nyo dyan. Kasi, paano nga naman tayo makagawa ng content kung hindi natin sarili ang harap sa camera, di ba guys? Katulad nito, katulad ngayon, oh. Nakaharap ako sa camera. Kung sino bang kinokontent ko, kahit nagsasalita ako, nagsishare ako ng idea ko na tama ba o mali, o. Pero nakaharap ako sa camera. O, manonood ang tao sa pamagitan ng aking appearance dito sa camera, o. O, di ba guys? Kaya nakakapagtaka talaga. O, di ba guys, nakakalito. Kaya, para sa akin, kaya tama nga talaga guys na dapat bilang content creator at tayong mga nag-uumpisa pa lang, magbasa-basa tayo, magre-research kasi parang napapansin ko yung ibang creator, wag naman magagalit. Yung iba, wala naman akong tinutukoy kung sino. Parang gusto nila na parang sila na lang ba? Parang gusto nila na ito yung sasabihin ko, parang wala silang concern kung ang yung sinasabi nila ay tama ba o hindi, di ba guys? Kaya yung iba, parang wala na tuloy gana maggawa ng content kasi iniisip, hindi ako sikat, hindi ako gagawa, walang manunood sa akin. O di ba guys? Eh, paano kung ganyan ang mindset sa mga nakapanood, yung hindi nagre-research-research muna, Yung halimbawa, hindi niya iniisip tama, ang iniisip lang niya yung tama yung napanood niya na big creator, o di ba, guys? Paano na lang hindi siya makagawa, ayaw na niyang gumawa. So, paano mga pangarap niya, hindi niya maabot dahil yung mindset niya parang na-discourage na siya kasi hindi siya sikat, hindi siya makagawa. O di ba, guys? Hindi dapat ganun, no? Di ba, guys? <laughs> Ako nga, kahit hindi ako sikat, gagawa ako ng paraan. Oh, gagawa ko ng paraan na makagawa talaga ako. Kaya nga, araw-araw akong gumagawa ng content. Kasi malay mo, sa araw-araw kong paggawa ay may isa dyan. May isa dyan na quality na makakahatak ng viewers at saka makakakuha ka ng maraming followers. O di ba, guys? Kaya gawa lang ako ng gawa ng gawa ng gawa kahit na yung iba hindi manonood kasi nakikita naman natin na konti lang ang views. O di ba? Yung iba ko nga video, no views. O di ba, guys? Ang saklap, pero magtsatsaga ako, guys. Magtsatsaga ako. Hindi ako makikinig sa mga ano diyan, yung iba na napapakinggan ko. Sarili ko mismo ang pakikinggan ko, guys. Ako ang gagawa ng content sa sarili ko. Ako ang gagawa. Gagawa ako ng quality na kaya dadamihan ko ang paggawa. Malay mo sa isa pala sa lahat ng nagawa ko may isa dyan. O di ba, guys? Na magpapahatak sa akin. O di ba? Para umangat. Kaya hindi na ako mag-ano dyan sa makikinig sa iba, guys, kaya nalilito na rin ako. Mabuti na lang at mag-research research din pala. O, di ba, guys? Kasi na-realize ko rin na ba't ganun? O, di ba parang nadi-discourage tuloy yung iba, yung mga baguhan. O, di ba, guys? Kaya wag ganun. Dapat tayo lahat aangat kasi lahat tayo ay may mga pangarap, di ba, guys? Yun lang, guys, ang aking masishare. Salamat. Subscribe for more, guys, for more updates.